Grabe, ang sarap mga parikoy. Ayan oh. Wow, init mga parikoy. Ala, kain mga parikoy. Mga parikoy, kumusta? Sana nasa mabuting kalagayan tayo ngayon. Mga parikoy, natikman niyo na ba itong klaseng ganitong luto ng bangos? Piniprito natin na mga parikoy, pero ito, nilagyan ko ng mga palaman. Ang sarap nito mga parikoy. Ang sarap iulam, ang sarap papakin. Kaya kung hindi pa ito ninyo nagawa, tara mga parikoy, samahan niyo ako. Ipagluto ko kayo ng napakasarap na bangos. Piniprito natin pero nilalagyan natin ng mga lamas. Grabe ang sarap parikoy. Kaya ano pang inatin nyo mga parikoy, tapusin nyo ang video ito. At ipakita ko sa inyo ang mga ideya kung paano ko ginawa. Tara, tikman natin parikoy. Lami oy. Lami kayong pritong bangos na may mga sahog na sibuyas, kamat og sibuyas dahon. Lami kayo oy. Mga parikoy, luto tayo. Tara. Mga parikoy, mayroon na naman tayong lulutuin. Ito ay isang bangus mga parikoy. Please, ayan. Ito yung mga sahog niya parikoy. Okay. Ayan. Prituhin natin yan mga parikoy. Pero hindi lang basta-basta prito. Pasarapin natin mga parikoy. Kaya panoorin nyo ang gagawin ko. I-toppings natin to mga parikoy. Bangus natin, patis. Sarapin natin. Siling haba. Bawang mga parikoy. Yung gagawin natin ngayon mga parikoy, ang bangus. Bawang, sibuyas, siling haba, kamatis, at siyempre, parikoy, dahon na sibuyas. Pangpasarap yan mga parikoy. Ayan mga parikoy, isang bangus na binunlis. Tuhin natin yan parikoy, pero lagyan natin ng mga toppings para ang prito na bangus na bunlis lalong masarap parikoy. Ayan. Una, lagyan natin ng kunting asin mga parikoy. At siyempre, yung pang palasa. At i-massage-massage ninyo. Lagyan rin natin ng pamintang durog mga parikoy. Ayan o. Lagyan na natin yung bawang mga parikoy. Ang sibuyas, sunod natin. Sibuyas na ano yan mga parikoy, puti. Para masarap yung kamatis mga parikoy. Yan ang gawin natin toppings. At ito, siling haba mga parikoy. Para may kunting anghang yung ano natin. Baka nagtaka kayo parikoy, anong luto to? Prito lang mga parikoy. Di ba ang bangus, napakasarap akin. Ito sa akin, binigyan ko siya ng sarap. Okay, lagyan natin uli ng asin mga parikoy sa ibabaw. Yan. At paminta mga parikoy. Mas lalo kong pinasarap. Preprituhin natin yan parikoy. Kaya iniba ko ang style. Lagyan natin ng pangpalasa mga parikoy. Ngayon mga parikoy, tali natin yan mga parikoy. Ayan parikoy oh. Ayan mga parikoy. Tinali na natin.
Natapos ko na pagtali parekoy. Ito na yung kalabasan ng bangus natin mga parekoy oh. Prituhin natin yan parekoy. Lagyan natin ng konting asin para lumasa rin yung ano niya. Ayan mga parekoy oh. Ayan mga parekoy. Ayan, nakita nyo na mga parekoy oh. Ayan. Okay. Piprituhin natin yan mga parekoy. Magpaapoy na tayo. Lagay natin yung kawali natin mga parekoy. Okay, maglagay tayo ng mantika mga parekoy. Check natin kung mainit yung kawali mga parekoy. Yung mantika natin, di pa. Lunod na natin to mga parekoy. Prituhin na natin. Ayan oh. Hindi kasya. Kasya yan, tiwala lang. Matalsik parekoy. Ayan parekoy oh. Oh. Talsik nga. Takpan natin parekoy, matalsik. Ayan mga parekoy. Binaliktad ko na parekoy. Oh. Hindi lang prito ang ginawa natin mga parekoy. Ang prito, lalong nating pinasarap. Kita nyo naman mga parekoy. Nilagyan natin ng palaman. Baliktarin natin mga parekoy. Mga parekoy oh. Ang sarap niyan mga parekoy. Prito na. May mga palaman pa na mga parekoy. Ayan mga parekoy. Ayan mga parekoy. Lagay natin sa plato. Ayan mga parekoy. Kita ko sa inyo parekoy ang laman. Ayan parekoy. Napakasarap mga parekoy. Wow. Mga parekoy oh. Wow. Ang sarap. Kita nyo parekoy. Lami aoy. Ayan na mga parekoy. Hindi lang basta-basta pinirito natin. Nilagyan pa natin ng mga palaman. Ang sarap nito. Wow, grabe. Luto na yung ginawa natin ano, yung boneless na piniprito natin at nilagyan natin ng mga palaman. Ayan mga parekoy oh. Ang sarap. Wow. Ayan mga parekoy. Kita nyo naman mga parekoy oh. Ang sarap nito kung may bahaw kayo mga parekoy oh.
Ayan na mga parekoy. Grabe, ang sarap. Kaya yung bangos natin parekoy, hindi lang laging prito ang ginawa natin. Oo nga, niprito natin, pero nilagyan natin ng napakasarap mga toppings mga parekoy. Lagi, ayan oh. Parang inihaw na rin style mga parekoy oh. Ayun oh. Okay parekoy, tikman nga natin mga parekoy. Kain mga parekoy. Ihanda nyo na yung mga bahaw nyo mga parekoy. Ayan oh, grabe, ang sarap mga parekoy. Ayan oh. Init parekoy oh. Wow. Ah. Init mga parekoy. Oh. Init. Ala, kain mga parekoy. Kain, kain. Handa nyo na yung mga bahaw nyo mga parekoy. Ayan oh. Tikman natin. Grabe. Dagdagan pa na ito mga parekoy oh. Ayan parekoy oh. Ayan mga parekoy, kita nyo oh. Kain mga parekoy, kain, kain. Pwede nyo rin gawin sa bangos nyo mga parekoy. Prituhin nyo at lagyan nyo ng mga lamas. Na grabe, ang sarap mga parekoy. Ano, talo yung inihaw parekoy. Kaya gawin nyo na mga parekoy. Isa pa nga, tikman natin parekoy. Ito. Taba ng bangos parekoy. Ayan mga parekoy oh. Samahan natin ng ano mga parekoy. Ayan, yan. Okay, kain parekoy, kain, kain, kain. Parekoy. Kain mga parekoy, handa nyo ng mga bahaw nyo. At sabayan nyo na ako. Ang taba ng bangus mga parekoy oh. Isa pa nga. Isa pa mga parekoy. Ayan oh, parekoy oh. Samahan natin ng yung ano natin. Yung lamas natin mga parekoy oh. Ayan mga parekoy. Kain mga parekoy. Kain, kain. Handa nyo na yung bahaw nyo mga parekoy. Ang sarap, grabe. Ayan mga parekoy oh. Oh, kain mga parekoy. Ang sarap. Kain, kain mga parekoy. Lalo na kung may bahaw tayo mga parekoy. Partneran natin ng bahaw parekoy. Ang sarap sa bahaw to. Kain mga parekoy. Kain parekoy oh. Tingnan yung laman parekoy oh. Ang taba ng bangos. Okay mga parekoy. Hindi natin patagalin mga parekoy. Kaya mga parekoy, kung gusto nyo magsubok na magluto ng ganito, madali lang. Madali lang gawin. Kaya lutuin nyo na. Okay mga parekoy. Di ko na pabayan yung mga sinasabi ko mga parekoy. Yung mga baguhan dyan na napadaan yung video ko mga parekoy, pa-subscribe na mga parekoy at saka sa FB ko, pa-follow na rin mga parekoy.
At saka sa mga followers ko at subscriber, shout out sa inyo mga parekoy. At saka, okay mga parekoy, hanggang dito na lang mga parekoy, di ko na patagalin. Salamat sa inyo mga parekoy at God bless you all mga parekoy. Salamat mga parekoy. Pwede kayo magluto ng ganito parekoy. Oh. Grabe naman oh, sarap mo. Ayan oh, parekoy oh. Kita nyo naman oh. Grabe, ang sarap mga parekoy. Okay parekoy, bye bye mga parekoy. God bless you all mga parekoy. Bye bye.